So ayan guys, bago po pumutok yung Neneng B ng Quiapo, ayan, si Nanay Tepoy daw yung tinaguriang Nanay B. Yan. So dito nagsimula yung Hungarian natin na binalagyan na nakakatakam tingnan, di ba? So meron na rin siyang overload cheese, ayan, for 50 pesos. Pero yung talagang pinupuntahan ng mga tao dito sa kanya, yan, yung Hungarian on stick. Magkano nga po yan, Nanay Tepoy? 50, yun. Marami pa siya ibang tinda dito. Yan, meron na rin siyang tacos, meron din yung may bacon. So ayan, tikman natin mga idol. So after kong binilag dati si Nanay Teboy, pinuntahan daw yung kanya Hungarian. So tikman nyo na rin mga idol, yung kanilang yung Hungarian ni Nanay Teboy, yan. Si Nanay B. <laughs> So bago pa lumabas yung si Neneng B ng Quiapo, di ba? So dito sa San Pablo meron tayong Nanay B, no? So ito, tikman natin. Yun, oh. Overload naman, oh. Laki. <laughs> Guys, ito 80 pesos kasi Hungarian yung gamit. Yun, oh. Na may bacon. Wow. Si Nanay B ay nandito po sa night market gabi-gabi. So puntahan nyo lang po siya. Ayan.